Si Gretchen Barretto, Alpha yan, membro yan ng Alpha. Pangalawa, katabi yan mismo niya matulog.
Actress na si Gretchen Barretto, binasag na ang katahimikan kaugnay ng pagkakadawit ng kanyang pangalan sa mga missing sabongero. Matapos idawit ni Alyas Totoy, si Gretchen Barretto na may kinalaman ito sa pagkawala ng mga sabongero. Sa pamamagitan ng kanyang abogado ay mariin nitong itinanggi ang pagkakasangkot nito sa krimen at sinabing imbento lang lahat ang mga pahayag ni Alyas Totoy. Dagdag pa ni Gretchen, ibinase lang ni Alyas Totoy ang paratang sa pagiging malapit nito kay Atong Ang. Sabi pa ng actress ay wala itong alam sa transaksyon ng sabungan, lalong-lalo na sa isabong. Ayon kay Gretchen, may nagtangka daw na hingan siya ng pera kapalit ng pagtanggal sa kanyang pangalan sa listahan ng mga suspects. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagsalita si Gretchen Barretto simula nang pumutok ang balita ng mga missing sabongero.
Mapapasama sila. Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as suspects.
Mabigat at palaban ang mga naging pahayag ni Gretchen dahil na din tila nahusgahan na daw ito dahil lang sa mga naging pahayag ni Alyas Totoy at wala namang matibay na ebidensya. Siniguro din nito na makikipagtulungan siya sa ginagawang investigasyon ng gobyerno para makamit ng mga pamilya ng mga sabongero ang hustisya. Narito ang kabuuang statement ni Gretchen. Ms. Gretchen Barretto has just been tagged a suspect in the case of the missing sabungeros based on the allegations of a supposed whistleblower, but his allegations stand on plain suspicion. While he has not witnessed anything that Ms. Barretto has said or done, the whistleblower maliciously speculates she must nonetheless somehow be involved because of her close connection with Mr. Atong Ang. He insists that Ms. Barretto, being an alpha member of Pitmaster, must know everything that is happening. He has even changed his story, now characterizing Ms. Barretto as a mastermind based on the suspicion and illogical reasoning. To be clear, Ms. Barretto has only heard about, hence has no relevant knowledge concerning, the disappearances. She did not operate the Sabungan, had no participation in e-Sabong operations that was suspended more than two years ago, and was merely an investor in the business, one of about 20 investors categorized as alpha members. She attended no meetings where approvals were sought nor given to implement the disappearances. The proposition is so absurd, it is plain invention. Ms. Barretto regrets that she is being crucified without basis and has become the subject of unsavory speculation based on rumor. Ms. Barretto understands the importance of resolving the case. The sabungeros and their families deserve to know the truth, and they deserve closure because their lives matter. Justice can only be served by a responsible and thorough investigation of the case based on evidence and facts. Wishful thinking born out of malicious desperation and speculation are not evidence. Ms. Barretto confirms there was an attempt to extort monies from her with an offer to exclude her name from the list of suspects if she paid. She refused because she had done nothing wrong.
Ms. Barretto awaits the results of the investigation and will fully cooperate in the process. This is her priority. In the meantime, she beseeches the authorities to be fair and thorough and for the public not to rush to judgment. In the end, Ms. Barretto trusts that an objective investigation will prove her lack of involvement in the case and the unfairness and falsity of the accusations against her. Alma Malonga, counsel for Gretchen Barretto. Panoorin pa natin ang ibang detalye kaugnay ng pinakabagong kaganapan sa isyu na ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Daw, etong si Atong Ang at si Gretchen Barretto ay tinuturing ng mga suspect sa kaso po ng missing sabongeros. At iimbestigahan na nga ng Department of Justice ang negosyante si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto. At kinumpirma po ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na isasama na sa kanilang investigasyon ang dalawang personalidad matapos kasing idawit, no? Pinangalanan po nitong whistleblower. Si Alyas Totoy, ang pangalan pala niya, Julie Patidongan. Julie pala pangalan lalaki.
Yeah, Julie, oo. Tapos may ibang pangalan na tinatawag si Atong Ang sa kanya eh.
At merong ano, Dodong, Dondon, yun daw ang tawag niya.
Ayun, Dodong, Don Don.
Sabi ni Atong Ang, para sa kanya, itong si Julie Patidongan ay si Dondon, a former associate who worked for him for 15 years.
Oo.
15 taon nagtrabaho itong si Alyas Totoy na kay Atong Ang. Tinukoy ni Patidongan o ni Alyas Totoy na mastermind itong si Atong Ang doon po sa sinapit ng mga nawawalang sabongero. At ito pa, may nalalaman naman anya si Barretto, si Gretchen Barretto, dahil lagi itong kasama ni Ang.
Si Gretchen.
Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Remulla.
Eh, mapapasama sila. Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as suspects.
Etong ano, si Gretchen, sabi ni Atong Ang, ang papel daw ni Gretchen Barretto, marketing. Kasi para makita ng tao na nandun din daw siya sa sabungan.
Nandun siya sa mga ano, oo.
So parang nahihikayat yung mga manunugal, tama ba yon?
Hikayat. Manonood. <chuckles> Oo.
Manunugal, gamblers, na ano, na tumaya. So ito po, ayon po kay Justice Remulla, meron daw nasa 20 personalidad na binanggit itong si Alyas Totoy, no? Na kabilang umano sa tinatawag na main group na nagpapatakbo po sa negosyo ng e-sabong. Marami na rin umano silang hawak na ebidensya pero patuloy pa rin ang kanilang case build-up. Secretary?
There may be enough. In fact, sometimes you can suffer from indigestion from the information that comes out or that came out from the statements given, and even part of the documents that were submitted to us.
What does that mean? Hindi ko naintindihan yun.
Siguro may mga nakita siya na siguro, 'di ba sabi nga indigestion, so siguro unbelievable. Ka ano-ano.
Hindi ka matutunawan?
Oo, kagulat-gulat. Yan ang pagka-ano ko diyan, pagkaintindi ko.
Samantala, mariin namang tinanggi ni Atong Ang na may kinalaman siya sa pagkawala, pagdukot, pagpatay. Sa, <laughs> ito nga, hindi na 34 eh, mahigit 100, 108 ba?
Oh, 108 or 110, something like that.
So kasama po ang ilan po sa kanya mga abogado, a battery of <laughs> lawyers.
Oo, syempre.
Sa pangunguna po ni, nako ito, abogado de Batingaw ito, hindi lang Campanilla, no?
Feisty. Mm. Mm.
Attorney Lorna Kapunan, nagtungo nga po itong si Atong Ang sa Mandaluyong City Prosecutor's Office kahapon po ng umaga at naghain na po ng patong-patong na kaso laban po dito kay Alyas Totoy. So ano may mga kaso? Attempted robbery with intimidation of persons, grave threats, grave coercion, slander, at incriminating an innocent person. Incriminating against innocent persons, laban nga kay Patidongan alias Totoy at sa isa pa niyang dating empleyado, itong Alan Bantiles alias Brown. So meron tayong alias Totoy at meron tayong alias Brown. Giit po ni Atong, mga disenteng tao raw po sila at hindi mga kriminal gaya ng binibintang sa kanila. Pakinggan po natin bahagi ng pahayag ni Atong Ang.
Isang tao na nagsasalita against sa aming mga disenteng tao. Lahat ng ina-accuse niya rito, mga matitinong tao, walang kriminal dito. Kaya lahat ng ina-accuse niya, pag-aralan niyo rin muna lahat ng binibintang niya.
Tinig ni Atong Ang at tinukoy niya bilang itong si alias Totoy, si Patidongan, bilang farm manager niya para doon sa Pitmasters Group na may kinalaman sa online cockfighting o e-sabong. Dagdag niya, nagbigay pa siya ng legal assistance noon kay Patidongan matapos itong madawit kasamang limang iba pang gwardya ng Manila Arena sa pagkawala nga nung at the time 10 sabungero.
Mm.
Nagkasiraan lamang umano sila noong 2023. They had a falling out matapos niyang malaman na pinagplanuhan siyang dukutin.
Hmm.
Nitong si Patidongan, iano siya, ikikidnap for ransom, no?
Iki-kidnap. Mm.
At kalaunan ay patayin, no?
Hmm.
Kasama rin anya sa plano nito ang pagpatay sa kanya, yon matapos makuha yung ransom. Sa isang pulong balita, no, nag-press conference siya after filing yung cases sa Mandaluyong Prosecutor's Office. Inakusahan niya si Patidongan at si Bantiles ng pangingikil. Kinikikilan daw siya, no? Nagsimula naman yung pangingikil bandang 2025. Nanghihingi daw itong si Brown Alias Brown, itong si Bantiles, ng 300 million pesos para sa tinawag na separation pay, legal fees, pagpopondo para sa kampanya sa politika ni Patidongan naman, no? Itong Bantiles parang conduit siya, eh, no?
Mm.
Siya yung go-between, siya yung taga-relay ng mga gusto ni Patidongan. Itong si Patidongan, gusto niyang pera to finance his campaign, tumakbong mayor ng Barobo, Surigao del Sur, talo naman, no?
Yeah. Mm.
So, 300 million daw po yung hinihingi kay Atong Ang. Nakasaad po sa affidavit ni Ang na nagpahapyaw sa kanya si Bantiles, si Brown, na kapag tumanggi siyang magbigay ng pera, maaring mapilitan si Patidongan na idawit siya sa mga kaso kaugnay ng mga nawawalang sabungero. At nito ngang June 2025, nalaman umano ni Ang na gumawa na ng sinumpaang salaysay si Patidongan alias Totoy sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. At sinundan na ito ng mga paglalantad ni alias Totoy sa telebisyon. Dinawit ni Patidongan si Ang, yung mga anak nito at iba pang miyembro ng Pitmaster Alpha Company sa Sabuatan kaugnay ng mga nawawalang sabungero. At may panawagan po itong si Ang, si Atong Ang kay Patidongan alias Totoy.
Yun ang sabi ko na doon, mag-isip ka doon. Kung ano man ang mga, huwag ka na magsinungaling na magsinungaling. Eh, tinuring kita parang anak ko eh. Hindi ko alam na ganyan ka kasama. Pati ako, papatayin mo pa, kikidnapin mo pa ako. Eh, yun lang, ganun lang kasimple. Kailangan ko ng proteksyon na ng sarili ko na. Tsaka ang grupo namin, kawawa na kami masyado. Yun lang.
Itong si alias Totoy, si Patidongan, hinihikayat si Gretchen Barretto.
Oo, maging state witness.
Oo, tumestigo laban kay Atong Ang. Di ba? Kasi daw sinasabi niya, nananawagan ako kay Ma'am Gretchen, kumpare pala niya si Patidongan.
Mm.
Kumpare mo ako eh, kaya sana naman maawa ka sa sarili mo. Tumestigo ka para mapatunayan natin. Di ba? So, asa ayon sa kanya, si Gretchen daw, may alam tungkol sa pagpatay dun sa mga missing sabungeros na di umano pinapatay dahil nandaya, no?
May alam. Sabungero. Nandadaya, oo.
Dadaya sila. Ayon naman kay Attorney Lorna Kapunan, marami silang ebidensya laban kay alias Totoy Patidongan at kumpiyansa siyang malakas ang kanilang kaso laban po dito. Binigyan diin pa ni Kapunan na nasa panig din sila nung mga pamilya, yung mga pamilya ng mga missing sabungero.
Mm, mm.
Nasa panig daw nila, umaasa niya sila na titignan din ng mga otoridad yung mga ebidensyang hawak nila para hindi lamang yung mga mapanlinlang na ebidensya ang magagamit na basehan para sa kaso. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Lorna Kapunan.
We are on the side of justice here. We are on the side of the families who lost their loved ones, who up to now do not know kung saan ang kanilang mga mga kapamilya, no, kamag-anak, no. So sana sa mabibigay namin ng ebidensya sa complaint na to, because meron mga affidavits dito, no. Sana eh mabasa rin ng gobyerno and we will furnish them a copy so that sundan nila yung mga leads. Hindi lang isang lead lang na false pa and misleading. Huwag silang maniwala sa hearsay evidence na isang whistleblower na alam natin based on personal knowledge na siya ang nag-i-extort. Kasi ang pera-pera lang to at sinabi niya na gusto na niyang umalis ng country, no.
Tinig po ni Attorney Lorna Kapunan, abogado po ni Atong Ang. Isa sa abogado ni Atong Ang.
Isa, oo. Sa kaugnay na balita, ayan, agad naman pong buwineltahan ni Julie Patidongan si Alyas Totoy nga, ang negosyanteng si Atong Ang matapos siyang sampahan ng 5 kaso dahil sa ginawa niyang pagbubunyag kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Oh, he said, she said. Hinamon pa ni Alyas Totoy si Atong Ang na huwag magtago sa katotohanan dahil alam niya nito ang kanyang sinasabi at siya mismo ang nag-utos sa kanya at sa grupo ng mga pulis na iligpit ang mga sabungero. Giit pa ni Alyas Totoy, halos 15 taon silang magkasama ni Atong Ang. Kaya't alam niya lahat ito'y kaya't imposibleng siya pa ang magsisinungaling. Anya, ang mga testigong kinuha po ni Atong Ang laban sa kanya ay pawang mga suspect din sa pagkawala ng mga sabungero. Sila anya ay mga taong bumitbit mismo sa mga biktima. Samantala, tiniyak po ng Malacanang na walang sisinuhin sa pagkamit ng hustisya para sa mga nawawalang sabungero. Kahit pa umano sinong personalidad o kung anuman ang katayuan nito sa buhay, walang sisinuhin ang Administrasyong Marcos para mapanagot ang mga may sala. Pakinggan natin po ang bahagi ng pahayag ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.
Sino man, anumang katayuan sa buhay, kung sila man ay personalidad na kinikilala, wala pong sisinuhin ang Pangulo at ang administrasyon. Kung may dapat na panagutan, dapat lamang po maimbestigahan ng mabuti para mabigyan ng hustisya ang mga pamilya ng sinasabi nating missing sabungeros.
Tinig po ni Usec Claire Castro. Hindi naman po nagbigay ng reaksyon ang palasyo sa alegasyon ni Alyas Totoy ng negosyanteng si Atong Ang ang mastermind. Anya, trabaho na po ito ng Department of Justice. Iginiit din niya na nasa kamay na ng DOJ kung gagawing state witness si Alyas Totoy. Narito muli ang bahagi ng pahayag ni Usec Claire Castro.
Depende po to sa makikita po ng DOJ, i-evaluate po ang testimony niya at kung sino pa yung ibang mga witnesses na pwedeng gawing state witness. Depende po yan sa kanilang Katapangan sa katotohanan na sasabihin nila at yung pagkakataon na mag-recant sila ng kanilang mga testimony, so dapat nandoon yung tapang at paninindigan na sabihin ang katotohanan.
Tinig po ni Usec Claire Castro.